Iilan sa aking mga tactical officers dito ay actually mga second lieutenants, mga bagong graduates mula sa Philippine Military Academy, sa Officer Candidate School, at maging sa Foreign Service Schools. Dahil dito, sila ay aking binibigyan ng mga karagdagan ng mga kaalaman, kasama na doon of course yung indoctrination tungkol sa pamamalakad ng Philippine Army Officer Candidate School. Kasama sa mga skills na ipinamahagi ko para magkaroon sila ng kredibilidad ay ang marshmanship skills. Dahil dito, mismo ako ay tumingin kung ano na ang estado ng kanilang training pinangunahan ng aming Sergeant Major mismo, si Master Sergeant Joel Toganan. Sila ay nag-undergo ng review ng kanilang natutunan during their pre-entry training. Inalam namin through diagnostic firing at nakita namin sino yung okay, sino yung hindi pa. 22.2! Yes. Lieutenant Sepe, Sepe, 21, 4. And the last is Lieutenant Gasilao, 16 points. Yes. Bilang mga opisyal, ang unang makikita sa atin ay ang ating shooting skill. At ang unang hahanapin sa ating shooting skill sa pistol dahil lahat, lagi nating bitbit yan, tama ba? Yes. Sir. Marami na forma-forma, grabe forma, tapos pati paputok mo, ah, naiihi ako. Wala din na. Sigit ang ko kasi mahiya siya. Ama? Pag sinabing demo nga mga opisyal, kahit anong rango mo, pag demo mo, may pag very confident ka na may pagyayabang mo yung skill mo. Correct? Yes, yes, okay. yes, yes. So bilang mga tinente, bago kayo lumabas dito, targetin ninyo, dapat kayo ay napaka-confident. Ito very basic naman ito Napaka-confident kayo, um, you should be able to shoot confidently mga tactical scenario. Meron ng chase mag, may facility tayo, take advantage. Saka may bala. Pag nasa labas yes, na kayo, magpa-load kayo, may bayad. Correct? Yes, sir. so dito pa lang ha, abang. Dito sila, ano, dito sila SM. Yan ang gagawin natin. Ayos? Yes, sir. Yes, sir. yes sir. massive skill is a perishable skill. Kung magaling ka noon, ngayon, maaring hindi na. Ako dati, ngayon po ngayon na parang bila at ang tama. Pero baka ngayon, hindi na, no? Wala Matagalawin yung pumutok, siguro tatlong buwan. Tingnan natin ang resulta, no? Para ipakita ko lang sa inyo na Merchantship skill is a perishable skill. Okay? sir. Yung bala, ordinaryo bala, ito yung aking pistol. Subukan so natin ngayon po ko. Tingnan ko kung ano yung skill level ko ngayon dahil hindi na ako tumutok. And then, after nyan, ay uh, mag ituturo ko sa inyo yung healing, modified healing. Okay? sir. Subukan natin! Palagay nyo, sino mag ng score ko? Point. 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 Masyado niya ako na pinipressure ah. <laughs> okay, tingnan natin. Sir. Okay. Tingnan natin kung tama pa ba. Kung matama pa ba ito. <laughs> <laughs> uh, isigaw ang tama ko. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Victor, ah, tama. Victory. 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 Sir. Victory. Sir. Sir. Victory. Victory. Yes, yes, victory. Puro victory, ang isa, ang isa medyo pasangawa, ano? Oh my God! Wow! Sir, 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 ha? Tangent, sir, dungeon, dungeon. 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 Ang tawag yan, shot group. Yes sir. yes sir. Hindi tayo masatisfy na basta ganun-ganun lang ganun. ikot-ikot 'yan. Shot group ay eh. dapat shot group. So 'yung akin ay na pa ko hitting high lang siya, di ba? Yes, yes sir. So 'yan lang 'yung humiwalay. Yes, 'Yan ang error ko. 'Yan ang aking uh, deficiency sa tagal ko nang hindi pumutok. Just imagine kung lagi ako pumutok. Tipong parang isang butas lang makikita nyo ha? Yes sir. yes sir. Kaya na ba 'yan? Yes sir. Yes sir. sir kaya dapat 'di ba? Yes sir. Okay, so kaya-kaya na yan. Gusto ko makita. Ganun ang ano ha? Lang level ng uh... confidence, ha? Yes, sir. O, wala akong mabutugin. At ito, sir. Kami, sir. ba, kung pumunta dito? Imanan yung pagdating nyo? Except for Ha? Okay. So, ang gagawin natin ngayon ay ipag ituro kasi nyo yung ibang-ibang mga shooting position. Ang kneeling at modified kneeling. Pahiga tayo, pahiga. Okay? Ano, da? Dalawang klase ang niling. <coughs> Dahil, ganito yan, ganito yung process Dapat, matu dapat na ibang mga shooting position. Ang shooting position na yan at mo sa isang uh, combat scenario ay depende kung ano ang available sa'yo. And, doon sa sitwasyon. For example, kapag nadapa ka, wala ka mga makita. Kapag tatayo ka, ma-expose ka naman. So if you can A a covered position na kneeling ang pinaka-appropriate, iyon yung ating i-adapt na shooting position. So, you must be able to shoot from different position. Standing, kneeling, prone. Ayos? Yes, sir. Ngayon, pagkita ko sa inyo, dalawang klase na kneeling position. Uh, ito ngayon, walang cover. Pero later on, may cover yan. May cover position yan. Andiyan yung cover. Yan kaya pumuputok sa gilid. Yes, sir. Yes, sir. Or, merong port. Ni, nilalagay mo sa port ang iyong bare. Yes, Maliwanag ba yan? Yes, sir. Yes, sir. So, unang uh, position na ating gagawin. Ang unang nihiling position, ito yan. Imagine a straight line papunta doon sa target. Straight line, yan. Yan, straight line, ha? Magagamit pa rin mathematics dito ha And then Diyan ka Lumuhod sa Dun sa line na yon Ang yung Kalahati ng katawan Barrel Line of sight Ay dyan sa imaginary line Papunta dun sa target Maliwanag yun? Diyan? Dun papunta sa target oh Okay So yung sumihin Yan oh no? Ang um, But jan sa heel. Yes, yes, sa heel. Sa heel, naka-touch yan, no? Tapos itutuhod tuhod. Easy. Ayos? So, para na tayo lang din. Mas lalo na kung naka-prone, that is the most comfortable position. Ang isa, ganito. Imagine, imagine mo yung street line. Luhod Luhod dalawa. Yan. Okay? Yes, sir. Kung ano yung gusto nyo, any of those positions, pwede nyo mong piliin. Yes, sir. Yan again. Yes, sir. Demo. Tapos, afternoon, practice, and then, puputok tayo. Yes, Another demo, ha? Ang gagamitin ko, ang paborito ko ay ganito. Okay? Mataas ang ito. Kanina na alam ko na ang ang tama ko ay nasa taas, di ba? Yes, sir. I-adjust ko yung aking uh, aiming point para gumitna siya. Tingnan natin. Okay? Thank mm -hmm. Fine. Yes, sir. Victory. Oh my god! Wow! Importante pag tayo credibility, di ba? Pag -turu -turu, ah, sir, pwede ikaw muna Tapos ang putok mo, nung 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 Hindi na maniwala sa iyo yung tinutuwa mo. No? Tama ba? Yes, sir. Right? Yes, sir. So, pag magtutanda niyo, kapag magtuturo kayo, you must be able to do it yourself. And, for you to develop that higher level of confidence, you must practice. I mean, dapat magiging karugtong ng inyong katawan ng inyong baril. Parang ganito lang imaginin mo yan eh yung bala na pinapalipad mo papunta doon, parang nadidictate mo doon papunta, doon, doon pa rin yun, doon pa rin papunta. So para madictate mo siya na doon siya pupunta, kailangan feel mo na tama yung ginawa ko, tama yung ginawa ko. Kasi kung consistently, yung feel mo na yon yung naramdaman mo, na tama yung ginawa mo, kaya mo siya ulitin. Check. Yes, so meron akong Uh, patandaan sa inyo na isang technique bago tayo mag-proceed. Merong tinatawag na final focus point. Front side, di ka? Nakatitig ka sa front side, di ba? Tapos andun siya sa beside aiming point. Hindi ko alam kung 6 o'clock kayo dyan sa akin. 6 o'clock ng bilog ng lift. B. Dyan, ah, uh, kung iyan ang victory dyan, dito ko nag-aim yan. Dyan, dyan, ang dulo ng front ko. Sa inyo, dyan ba? Hindi. Saan lang sa'yo? Dyan pa sa center ka. Go. No. Center sa. Ah, kay center. Right. Okay, Ako lang na iba pala. Ako ha, ito. Iyan ang ang tawag yan. pag sa ilalim, yan ang aiming point mo, anong tawag yan? What type of uh, point niya? Anong klaseng side picture yan? No, hindi no alam. Pag magturo tayo, tama ang terminology. Anong tawag doon? Tawag, tawag doon? Type of side picture. Kapag sa na, dead center. Kapag sa ilalim, 6 o'clock. Kapag doon, 12 o'clock. pag magturo kayo, di ba? Yes, oh, 12 o, 12 o'clock. Ibig sabihin, doon sa taas no. Ano yun? Yes, sir. dead center. Ilalim, 6 o'clock. Pinakagat mo? <coughs> <coughs> Pinakagat? Semi six o'clock? Sino na alam? Wala na. Flat tire hold ang bilog, i-flat tire mo. Flat tire ang itsura niya kung nakaganon. Tama. tama? Yes, Anong tawag? Yes, Yan ang uh, aiming point. Pinaangat mo po siya, may white dyan. Anong tawag dyan? White. Line of white hole. Ha? Review tayo. Kasi tamang terminology ha? Yes, sir. Sa taas? Darbo Center? Yes, sir. Ilalim? Yes, sir. Angat? Pagkagat? Very good. At least man lang sa, anong tawag doon? Types of side picture. Okay? Kahit anong types of side picture, always, yung front side ay napaka-klaro. Clear front side. Automatic ang rear side niyan ay blurred. Ha? Automatic ang target ay blurred. blurred. Isa lang pwede. Because your eye can only focus on one object at any given time. Correct? Yes, sir. Another one. Huwag titigan ang target ng more than 5 seconds. Pag gano'n mo, inhale, exhale, inhale, exhale. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Dapat na iputok muna. Kasi, yung ating cornea, matutuyo ang ating cornea. Tama ba? Ang ating pag-blink, ganyan, ay mag-activate ng lacrimal glands. Ulitin, lacrimal, glands. Ano yung lacrimal glands? Yun yung may nurse dito. O, oh, sa, natural, sa natural science. lacrimal glands, yun yung pupudus ng tears. Ang tears ay ang panglinis sa mata. So kapag nanonuyo na siya kung nakatitig ka sa isang object na manunuyo yan siya maliwanag lalabo ang paningin mo kaya 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 potok mo na naipotok mo na dapat yon so para magawa mo yon na within 5 seconds putok mo potok mo yon pag up mo lang na, na baril bawas ka kaagad dito bawasan mo sanay yun ang sinasanay doon na, nakagano na pag up bawas ka agad binabawasan ang trigger weight or trigger pull. Bawasan mo. Islap, bawas. Inhale, exhale. 1,000, 2,000, 3,000. Boom! Ha? Yes, sir. Para tapos ramdam mo. Final focus point. Nasaan ang iyong front sight the moment na kumalabit. Hindi yung nag-ano nag, hindi, nag ano, ha? Pag the moment na Nasaan? Yun yung bala mo andon. Kahit na ang target ilagay ko yan sa 50 meters, alam ko kung tumama banda dito o banda taas kasi doon ko nakita na ang ang uh, point na kung saan the moment na umalo ang trigger. Nakita Ang tawag doon ay final focus point. Final focus point na saan ang placement ng yung sights the moment na Umalo ang so, meron tayong ano, maghanap kayo ng iba. I want to, you to clear your pistol. Kasi practice natin ng 5 minutes rest. Palitan na naman dito, 5 minutes rest. Okay? Yes, yes, sir. yes, sir. Dito siguro, kaya man dito mga siguro, mga sampung tao siguro. O ganun, okay, go.